Yes! Sa wakas! May stars na rin ako!
멈춘 시간 속 잠든 널 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. 길고 긴 여행을 끝내 이제 돌아가 너라는 집으로 지금 다시 way back home.
Hello guys! Welcome back again dito sa aking YouTube channel, myatzTv. Baka first time mo dito sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the bell notification dyan para lagi kang updated sa mga bago kong i-upload na tutorial video katulad nito. So, matagal-tagal din po hindi ako nakapag-upload ng tutorial video. Yung last video ko po, March ata yun. So, March, April, May, June, July, August. So, August na. So, 5 months na po hindi ako nakapag-upload ng video. So, ngayon lang po. So, ngayon po, namumroblema pa rin po ba kayo kung paano po mag-set up ng payment account nyo sa Facebook? So, ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-open ng bank account gamit lang po ang ating mga GCash. Disclaimer lamang po, hindi po ako bayad ni GCash. I-share at ituturo ko lang din po ang aking mga nalalaman. Nang sa ganun po, makatulong din po sa inyo sa mga wala pong idea kung paano po mag-open account gamit ang ating mga GCash. So, kung interesado ka sa video ko, tara panoorin natin yung screen record ko.
So hello guys, welcome po. Open po natin ating mga GCash account. Tapos po pindutin natin ang GSave, yung may baboy. Antayin lang natin loading guys. Tapos, ito yung lalabas. Pindutin natin yung BPI, My Save Up by BPI. So, pagkatapos po dito, pindutin po natin yung I agree. So, ito yung mga requirements. At least 18 years old, Filipino citizen. So, open savings account and then proceed using my GCash profile. So, dito guys, tinakpan ko yung mga personal information ko. Tapos, agree lang. Tapos, confirm. I agree and then confirm. So, dadalhin tayo dito guys. Complete your BPI hashtag my save up application. So, lahat po na hinihingi dyan guys, ilalagay lang po natin. Katulad ng ating address, birth date, lahat po na personal information na inihingi dyan, ilalagay lang po natin.
Tsaka pasensya na kayo sa aking mukha dyan, yung mata ko na namaga-maga pa. Dahil namaga yun nung nakaraang araw, kaya hindi ako nakapagawa ng video, supposed to be last week pa to eh. So, hintay-hintayin lang natin guys, kasi ang dami nating nilagay dyan, yung street number. Kasi dapat po walang kaligtaan. Lahat na hiningi, ilalagay po natin kasi hindi po masasubmit yan kung may kulang na isa. So, dapat tama po lahat. Yun. So, madali lang to guys, at saka napaka-easy pong gawin. So, nandyan po yung picture ko kasi nakatakip po kasi personal information po yan. So, kailangan nating takpan. Ang ingay ng kapitbahay namin. So, pagkatapos po, pag okay na, kung pwede nang isubmit, submit. And then dito po, pipindutin lang po yung okay. You have successfully opened BPI. So, yun po yung number natin, yung naka-circle po na may nalagyan ko po ng takip. Kasi yun po yung account number natin. So, yun lang po kadali guys. Napaka-easy po at napakadali. I hope may natutunan kayo sa video to. At kung nagustuhan nyo, paki-like and share naman dyan. Thank you so much guys. Keep safe everyone. God bless po. Bye.
So, yun lang po. I hope may natutunan na naman kayo sa short tutorial video ko. Kung nagustuhan nyo itong video ko, please leave comment naman dyan at paki-like and share na lang din po. So, yun lang naman guys. I hope sa susunod na video, nandyan pa rin po kayo sumusuporta sa akin. Thank you so much po sa lahat na nanonood ng aking mga video, sa mga nag-share, sa lahat-lahat po. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Hanggang sa muli po. Keep safe everyone. Bye. God bless.